Hindi, harap na lang. Doon ka na.
Paharap na lang daw.
Nahirapan ko eh.
Atras na ta? Ingon?
Oo.
Atras, atras, atras.
Kasi makita.
Pag ganyan ang gulong sa likod eh. Dire, dire.
Yan.
Dire.
Yan.
Dire.
Ge. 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 Ayan. Ge.
Malaki pala nito.
Yan. Ayun.
Nay may go?
Wala.
Asa man ta?
Dire.
Apo?
Sa harap ng bus sige, atras mo lang.
Sige, sige, sige.
Bawi der, bawi.
Wala pa may go?
Wala.
Wala pa?
Wala. Bawi der. Kaya mabangga ka ng kwan. Isuzu.
Kana. Kana.
Pag ganun ka ba dire? Dire ka.
Asa man ito?
Paatras pa.
Ah, kulang pa?
O baka tumama ka dyan sa ano.
Ana?
Oh. Oh. Oh, sige, sige. Dapat kasi paharap mo nga lang. Pwede naman pala. Sige, dito lang.
Huwag na nakita lang ito.
Sige, dito lang.
Hindi nakaraan. Nakaraan.
Wait, wait. Stop there, stop.
Dali ra man ko mag-i-guide eh. Mag-i-guide ko kay makuha mo na. Ganahan ko nga ni sila motudlo, mukuan kay sakto kayo. Kahit nga nakasara, naintindihan ko eh.
Ang ganda ng oh, ano, yellow.
May tatama ata sa atin ah.
May tao, may tao.
Ah. Race yun di ba? Ano no?
Toyota.
Turbo.
Kaya nga race no.
Bakit? Oh, dito. Sige.
Bawi.
Ang galing niya, oh.
Okay. Iba. Iba. Okay. Okay. Straight mo yung gulong.
Ano ba eh?
Yan, okay na, okay na. Up.
Ano ko ba eh?
Up. Up.
Galing. Ang galing niya, no?
Yan, straight mo yung gulong.
Aray ko ba?
Ah, Yeah.
Atras tayo, lalay. Okay, isa pa.
Ay, wait lang.
Hop! Okay na, sir.
Magbaba tayo?
Huwag na.
Hindi natin makita yung ano.
Merienda.
Ay, sige. Ay, may 100 ba? Bigyan natin to si... Ay, saglit lang.
Ano ko ba eh? Yung victim dyan is.
Oh, may 50 ka dyan, pwede na 50.
Agay!
50 lang yan. 50, 50, pwede na 50. Wala na. Pwede na, boss? Salamat. Ay, sorry. Salamat.
Oh, may ipon na si kuya.
Okay lang yun. Hindi naman tayo na-hassle doon, di ba? Malaking bagay din naman ginagawa nila. Yung problema yan. Pero sa iba, isipin na kurakot na yan kasi wala na yan eh. Grabe ng Giante doon, no? Nanguna naman sila ron. Tanan na nakita nila, puro Giante. Nagkuha ra ba yun? Magkamas na lagi naman. Yung bugata.
Ilahan ang gud halos ilahan ang gud kanang kuan GNT.
Lagi.
Kay mas.